Good day guys, and for today's video, Honda Click 125 Fi ay bibigyan ko ng idea kung ano ang sukat ng inyong magneto oil seal. Ito po ay intended lamang sa nagpaplanong magpalit ng oil seal ng inyong magneto. So itong video ito guys ay malaking tulong para sa inyo. Before natin i-reveal ang ating oil seal o sukat o numero ng oil seal ating magneto, ay siyempre guys ay bibigyan ko ng tip kung paano hugutin ang plate niya. Di ko man mapakita sa inyo ang paghugot ng kanyang magneto at ang kanyang radiator. Ang importante is mapakita ko sa inyo guys kung paano natin ito palitan. Pero ang pinaka-importante po is malaman nyo kung ano ang sukat ng inyong oil seal. So siyempre guys, sa ating plate ay meron niyang mga bolt nga na naka-attach. Tanggalin muna natin ang lahat ng bolt na naka-attach dyan. Yung dalawang bolt na naunang tinanggal natin, yun po ay lalagyan ng plate para sa harness ng ating stator. Ang natira na lang is yung mga bolt para sa kanyang plate. Ang problema sa motor ni Bossing guys ay nagkaroon ng pagtulo ng oil sa ilalim ng makina. Kaya bahala si Bossing, baka maubos yung oil sa loob ng kanyang makina guys. Kasi lagi na lang itong ay naabunuhan. So ngayon nagkasa kami ng oras para ito ay baklasin at ma-double check kung sa oil seal nga ba nanggagaling ang kanyang pag-leaking. Upon checking guys, confirm na sa oil seal talaga nanggagaling ang tulo kung bakit nagkaroon ng leaking sa ilalim ng kanyang makina. Mga almost 1 week din itong naging ganito guys, no, ang problema, no? Kaya kailangan talaga siyang bigyan ng panahon kasi oil po ang tumulo sa ilalim ng kanyang makina. Mahal pa naman ang pagpapalit ng mga block at saka piston kapag nagkaroon na ito ng pag-overheat. At siyempre malaki din ang gastusin nyo kapag ang inyong motor ay matap overhaul. Kapag matanggal nyo na ang lahat ng mga bolt ay siyempre ang gawin nyo na next step ay tanggalin na natin ang kanyang plate. Para matanggal ang kanyang plate guys is maglagay kayo ng bolt sa kanyang stator. Yan, no? So ilagay nyo ng bolt nyo guys na alin. Tapos kapag nalagay nyo ng bolt, higpitan nyo ng ilang ikot. Tapos pihitan nyo ng vice grip. Yon, pag napihitan siya ng vice grip, saka nyo hatakin palabas. You know, ganun lang po ang paraan kung paano natin siya mahugot na hindi kayo mahihirapan. Ngayon, ang oil seal is matatanggal natin yan sa likurang bahagi ng ating backplate guys. Kasi doon siya ikinabit. At maramdaman din natin ang kanyang texture kung ito ba nagkaroon ng pagtigas kasi nagkaroon na nga siya ng pag-leaking. So you know, pinipisil-pisil ko, tumigas na nga ang oil seal. So part na rin ito guys sa kanyang katandaan, no? Dahil ito po ay nakababad sa makina at siyempre mainit din ang ating makina. Kaya normal lang ang ating oil seal ay nagkaroon ng pagtigas. So kapag ganun, siyempre kailangan na natin siyang palitan. Next, sikwat natin guys kasi medyo nahirapan yung sikwatin kanina. Sikwatin natin uli.
Yun. So natanggal na siya, no? So ito na ang ating oil seal. So yun. Yan na po ang ating oil seal guys. Yan, tumigas na po ang kanyang inner part. Diyan po tumatagos yung oil kung bakit nagkaroon ng leaking sa ilalim ng ating makina. Kapag ganun guys, pag-usapang oil na nagkaroon ng pag-leaking, dapat bigyan nyo agad ng atensyon. Kasi habang tumatagal, kapag nag-ooperate ang ating makina is nagbabawas siya ng langis. So siyempre linisin natin ang kanyang backplate, saka natin ikakabit mamaya ang ating bagong oil seal. So ito na guys, i-reveal natin ang sukat ng ating oil seal. So ang sukat ng ating oil seal is 28.8 by 32 by 6. Screenshot nyo lang guys, para hindi kayo malimot kung sakaling pupunta kayo sa mga motor shop at maghahanap sila ng sukat ng oil seal para sa magneto ng ating motorsiklo. Kasi kadalasan sa ibang mga motor parts ay hindi lahat na mayroong ideya kung ano ang sukat ng ating oil seal. Para mas maganda na hindi sila mahirapan maghanap is kailangan ipakita nyo na lang ang sukat ng ating oil seal sa ating magneto. So siyempre before natin ikabit ang ating bagong oil seal ay lagyan muna natin ng pampadikit o pampatigas sa gilid ng ating oil seal. Ito po ay hindi sa pilitan ang paglalagay guys. Ang importante is hindi siya basta-basta matatanggal. Pero kung wala kayong gasket oil, pandikit, liquid gasket o ox lang yon. Ang importante is may kabit natin ng tama ang ating oil seal guys. Kasi napakarami talagang babaklasin kapag itong oil seal ay nagkaroon ng pag-back job.
Okay.
So ito guys ay nilagyan ko lang siya, no? Para ang purpose ito is mas lalo siyang kakapit sa ating backplate. So ilagay na natin siya. Sa bali, ang itsura niya o posisyon ng kanyang paglagay sa ating backplate guys, yung spring niya is nakaharap yan sa likurang bahagi ng ating backplate. So ito yung backplate natin guys. So sa ibabaw nakaposisyon ang ating spring. So may spring yan sa loob. So yan po ang position guys ha. Check nyo lang ha. Baka mabaliktad ang pagkalagay ng ating oil seal. So yan po ang posisyon. Kung sakaling mabaliktad, ang mangyayari is hindi naman siya magkaroon ng pag-leaking, no? Madali lang masira ang ating oil seal guys kasi na-expose yung spring niya sa labas. So yun. So punasan natin yung mga sobra-sobrang gasket oil. So ito na siya guys. Nakabit na natin siya. Ganun lang, kamay lang natin nagamit para ma-press natin siya sa loob. Kasi napaka-smooth lang po, napakalambot lang po ng oil seal kapag ito ay bago. So ikabit na natin siya guys, no, kung paano ang paraan nyo na pagkabit o pagtanggal pala ng inyong backplate, yun din ang paraan kung paano siya ibalik. Yun. Tapos lahat ng mga bolt na tinanggal nyo kanina is pwede nyo na siyang ibalik isa-isa. Ngayon, napakalinis na po ng kanyang makina, di katulad kanina.
Kasi po nadudumihan siya dahil sa mga alikabok, mga dumi na pumasok sa kanyang makina dahil yun po sa oil tumatagas sa kanyang oil seal guys. Sana sa video ito ay nakatulong sa naghahanap kung anong sukat ng oil seal at nagpaplanong magtanggal sa kanilang magneto. Yun lang sa araw na ito. Sana sa video ko ito kahit napakaikli lang ay nakatulong sa ating mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.